Hi, good morning! So, ayan, puntahan natin yung garden ko bago tayo pumasok sa school. Ay, sa faculty pala, sorry, kasi nasa school na tayo. Hmm. So, maliit lang siya. Pero at least, meron, di ba? Nakapag first harvest na ako dito kahapon. Ayan. Dagipadak nga Ilocano dita, Ilocano ak apo. Sili ho yan ha. Yung siling haba. Mm.